I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kagabi nga guys, ay talaga namang pinag-usapan sa social media ang pag-I love you nga ng ating Donny Pangilinan na kung saan ay para nga daw ito kay Donny. Pero pinasa nga ni Donny kay Belle. At talaga namang para-paraan nga talaga ito ang ating Donny para makapag I love you siya kay Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ito namang ating Belinda ay huling-huling ang tinawag na babe si Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video.
Okay. I love you daw, sabi niya. Sino ba yan? Sino nagsabi? I love you, Belle daw.
I love you. Umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At ayon nga sa kanila, another angel, girl, ang linaw kitang-kita yung babe ni Belle at pagpapanggap ni Donny na may nag-I love you kay Belle pero gusto lang naman niya talaga sabihin ito na kung saan ay talaga namang huli nga raw pero di kulong itong si Belle Mariano sa pagtawag nga ng babe kay Donny Pangilinan. Bago nga sabihin ng ating Donny ang I love you kay Belle. Kaya naman kilig malala talaga ang mga bula sa kaganapan na ito sa concert kagabi sa Solaire ng ating Belle Mariano na talagang pinakilig nga tayo ng ating couple, kaya naman ang mga bula ay hindi talaga makamove on dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.